Papa Jesus, thank you because Lola is here. Lola is eating with us. Lola is happy. And we want her to be happy. Amen.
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 Thank you, Nono. Talagang happy ako kasi kasama ko yung mga totoong nagmamahal sa akin.
La, gustong-gusto ko po namin makasama, syempre. Pero, pasensya na po ah. Hindi ko kayo mabibigyan ng komportableng buhay kasi back to zero po ulit ako eh. Pero pangako po, aalagaan ka po namin at poprotektahan. At, La, kailangan ko rin po pala ipaalam sa pamilya niyo na nasa akin kayo kasi baka nag-aalala na sila sa inyo eh. At baka may kinalaman sila Tita Lani at Atty. Charlie sa nangyari sa inyo. Kailangan nilang pagbayaran yun.
No, Ina. Maaari pa rin nilang gamitin sakit ko laban sa akin. They won't stop until they get rid of me completely. Ina, pinahirapan nila ako doon. Ano nagpabaliw sa akin doon yung mga gamot na binigay nila sa akin. Kaya lalo mas malala ngayon yung mga atake ko.
Sorry dahil ngayon ko lang kayo niligtas. Pangako po, kahit ano mangyari, hindi ko na kayo babalik sa kanila. Dito na lang po kayo sa akin. Sa amin. Kami na lang po ang magiging pamilya niyo.
Salamat.
Huwag na po kayo mag-alala. Nandito kami ni Nono para sa inyo.
Lola. Sorry. Please. Bumalik ka na, Lola.
Hey, tama na muna yan. Uminom ka muna nito.
Sama kong apo. Wala maglaw ginawa for Lola. Eh, may kasalanan ko to eh. Pinayagan ko si Joanna at si Mama na i-admit siya doon sa center.
Come on, don't blame yourself. Ginawa mo lang naman yun kasi you thought that was the best option at the time for Lola to take care of her, di ba? Yuan, kung may dapat sisihin, si Inna yun. But don't worry. We're gonna do everything we can to get her back from Inna. And I'm going to do everything in my power. Because I love you so much. I know you need me, Yuan. And I know you love me too.
Sis, pinatulog ko na si Nono tsaka si Lola Pink. Di ko na makakalayang maabot tayo sa ganito. Okay lang yung itinakas natin siya eh, kasi inutos niya naman yun. Pero itinatago natin, parang nangangamoy kidnapping naman ata to.
Nag-aalangan din ako nung una. Pero isipin mo na lang, dinala si Lola sa facility at ipinaubaya sa ibang tao na nilabag sa kalooban niya. Di ba mas mali yun?
Oo, gets ko naman yun. Sana kasi inampun ka na lang ni Lola noon, no, para maging legal niyang pamilya. Di sana may karapatan kang maging sa'yo siya ng di nag-aalala.
Alam ko naman. Alam ko naman na delikado sa atin yung pagtago natin kay Lola. Pero kaya kong itaya lahat para lang maprotektahan siya, Ceci. Gagawin ko lahat.